Labas ko na nga pala yung blender ko mga kabitlog. Kasi i-blend natin yung mga tira-tirang prutas ng bagong taon. Kasi sayang, baka mabulok lang eh. Kaya i-blender natin. Gagawa tayo ng juice. Kailangan i-set up ko lang. Ito nga pala yung gagamitin natin. Peras, mansanas, saka kiwi. Ayan. Meron din ditong ubas. Ayan, haluan ko na lang. Ayan, ihanda lang natin. Babalatan ko lang, tsaka ko siya hiwa-hiwain. Tapos saka ko siya ilagay dyan. Ang ganda oh. Kasi sayang naman kung mabubulok. Kaya gawin ko na lang juice. Oh, i-blender ko na lang. Kasi yung mga nakaraang mga taon kasi nasasayang lang, nabubulok. So tatapon lang. Kaya nabulok na. Sayang lang yung pinambili. Kaya sabi ko, ito, nilabas ko na yung blender. <laughs> May gagawa na lang ako ng juice. Kaya na nga mga kabitlog. Balatan ko na at naiwa-iwa. Nilagay ko na rin dyan. Ayan. So, ayan, saksak lang natin yan. Tapos saka natin i-blend. Ayan. Yan. Ayan, tatakpan lang natin. Yun. Lang natin siyang ganyan. Tapos saka natin. Dali muna natin to kasi baka mapilipit eh. Pindutin lang natin yan. May kulang. Lagyan lang natin ng konting tubig. Lagyan natin ng konting tubig para maikot niya. Yan. Yun. Natin siya halo-haloin.
Wow! Sarap! Ito. Kailangan lang natin siyang durugin ng husto para mapino po yung mga prutas. Makikita nyo naman talagang durog na durog. Eh, paano kung i-number 2 natin yan? Oo. Ayan, kabitlog, ganda. Ito pala yung gamit kong blender. Ayan. Ayan na. Check natin. Anong itsura. Wow. Ayan o. Durog na durog na oh. Sarap. Ayan na yung mga kabitlog. Bye-bye.